Yung isa,
So kanina po, doon tayo sa taas.
walang reel.
Doon po kami nanggaling oh, sa taas na yon.
Di, ay sige.
Sumabit tayo eh.
So medyo mahirap.
Di, oh, malalim na yan. Akala ba?
Medyo mahirap ang pagbaba kasi matarik.
Akala mababaw yan? Malalim na yan.
Ayan oh.
Kapag ganyan eh.
So at ang ibaba po, ayan po ay dagat. Ayan oh.
Ayun po yung Laresio. Pakita yung Laresio.
Ayun Laresio natata.
Dito.
Ano yung resort?
Ayan yun.
Ah, resort.
Ayan.
Ayun oh.
Resorts.
Ayan yung resort ng Laresio.
Oh, may slide.
Yeah.
Yan po yung sikat na
Papunta dito sa dagat yun.
dagat. Ay, resort dito.
Na resorts sa...
Sa dagat ang bagsak mo.
Dito po sa
Oh.
ano na to. Ayan.
Oh.
Yung slide na yun.
So napakalawak po.
Magkano dyan?
Umal yan.
Para po itong ano, para itong nakakita na po kayo ng Israel sa Dead Sea or yung tinatawag na Galilee. Ito po yung design niya.
Sea of Galilee.
Sea of Galilee. Ganito po ang design. Napapaligiran po ng bundok. Ito po ang bagong Galilee. Sea of Galilee ng Laguna. Dito po marami rin pong himala ang nangyayari dito.
Ito.
Teka, teka, niyan.
Ayan, ayan.
Ano ba yan? Yung
Ayan, yan po. Yung aking kasama, kaya na po ito excited mamingwit eh. Ayaw ko lang makakahuli siya ng tilapia kasi ang pain namin ay bulate at pininihaw pa. Gawa nung ayaw ng tilapia ng luto, ay ng hilaw. Ay gusto luto. Ayan.
Meron ba dito tilapia? May balahibo?
Ayan, yan, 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 oh. So, ayan po, oh, yan. Malalim po ito, lagpas talampakan. Ayan, yan. So, ayan po, no. Gusto niyo po mamasyal dito, tawagan niyo lamang po kami. At dito po, eh, sasama namin kayo. Meron po kami rito kakilala na nagbabantay din. Pwede rito. Kaya lang, medyo ang daan nga lang eh matarik.
Pero sa susunod, oh, sa patag na tayo dadaan.
Pero sa susunod, patag na o dadaanan natin. Ayan, oh.
Yung hindi nyo malilimutan.
Oo.
Diyan.
Ayun, doon.
Ayun.
Eh, sa dulo doon na yun.
Ayun, dulo na yun. Ayun. Yung pong dulo na yun ay patag ang dadaanan.
Ayun.
So, dito lang po kami duman sa shortcut.
Yan po ay pwede po doon ang sasakyan.
Kasi po dito po ay kami po ay medyo nag-explore lang.
Exercise.
Exercise. Kasi kasama namin to may nagsabing sa mamiwas ng tilapia. Ayan. Yan. Naway makahuli at na may kami may lutuin.
Ano pa, sinasaksak lang gano'n.
So, hanggang sa muli po mamaya, papakita po namin sa inyo yung aming mga nahuli mga tilapia.
Kung gaano ko kalalaki.
Kung gaano ho kalalaki ang tilapia dito.
Sabi mo, ang tilapia rito ay kalahating kilo ang isa.
Oo. Dito ho ang tilapia ay kalahating kilo na ang isang piraso. Mamaya po makikita ninyo, bibit-bitin namin pauwi. So yan po yung aming, yan mga bundok na yun, oh. Napakaganda ng bundok. Ayan, oh.
Magdala na rin ho kayo ng katol pag kayo mimiwas dito.
Ha. Magdala ng, pagka namiwas kayo, magdala kayo ng katol sapagkat marami rin pong mokla.
<laughs>
Ayan.
Marami pong mokla dito.
Okay.
Ayan, ayan.
Ayun po.
Para kung sakasakali, wala naman sanang ahas. Ayan. So, sa ngayon po,
Kami po ay nagkakaingin na.
Oy, kukudakan mo ako na habang nagpe-prepare ako.
huwag ka nang magkodak-kodak. Binibidyo na nga kita eh. Ayan, oh. Gusto pang kodakan. Ayan, oh. Yung video na nga yan eh.
Para may...
Para makita lang yung agom. Ayan. Mamaya. Ayan. Ayan, oh. Pag nakuhuli ho ito ng, ano, ng tilapia, ipapakita ho namin sa inyo. Ayan. So, hanggang sa muli, mamaya po, abangan nyo kami sa aming pag-uwi at dala-dala namin ang tilapia namin na huli din eh.
Sa pag-uwi.
Ayan. Sige po, God bless po sa inyo lahat. Pagpalain tayo ng Panginoon.
Yun.
Yun.
Hindi wala yun.
Sabi mo. Pag po may oras, pag may time, kayo naman po naman ay maglibang-libang.
Oh, yun.
Hindi po panay naman nasa
Oo, oh, tama yun. Pagka may time, eh, maglibang-libang, wag puro ano, ha?
huwag puro hibang.
Oo, wag puro <laughs> upo.
<laughs>
Kailangan natin tumayo. <laughs> Ayan.
Ang tao hindi lamang sa
Ayan, ayan, ayan. Ayan, no. Kasama sa buhay yan yung pag-enjoy. Hindi pinagbabawal yan ng Diyos na mag-enjoy tayo. Kundi magsaya tayo sapagkat minsan lang ang buhay. Ayan, oh.
Tapos mawawala na.
Oo. Kaya hanggat nandito pa eh, kita mo, oh. Ngayon lang kami nakarating dito. 24 years na ako sa Laguna. <laughs> Hindi ko lang ito narating.
Ay mo, wala ho itong lagusan papuntang dagat.
So, oo. Dead end na po ito, dead end. Ayan, oh. Parang nga po itong ano, eh, Sea of Galilee.
Sabi mo, ang tawag ko dito ay Crocodile Lake.
Oh, ang tawag pala po dito ay Crocodile Lake. Sa Tagalog ay Buhayang <laughs> Lawa. <laughs> Ayan, ayan, si Brother Purge, ng aming kaibigan din eh, sa Barangay Tadlac.
mga buhaya. Guide.
Aming guide. Kung kayo po ay gusto niyo po mamasyal din eh at magpicture-picture, sabihin niyo lamang po at i-text niyo po ako dyan sa aking number at sasamahan ko kayo at kukontakin namin kayo. Ayan. Salamat po at
Magpadala naman kayo.
<laughs> God bless. <laughs>
<laughs>